Masahe, nag-offer din kayo?
Ako na, sir. Ayoko nahihirapan ka eh.
Hindi, ako na, ako na, ako na.
Sige, okay lang.
Hi, hi, hi! Ano yan? Ano ito kayo nagkikipaglandian? Ha?
Hala.
Hoy! 7 pesos per liter na discount sa ano, opening ng Pasong Langka. Ayos to ah. Libre rin pala to?
Opo, libre po yan.
Libre yan? Basta full tank?
Opo, libre po yan.
Sige, papagas ako, ma'am. Sure yan ha?
Opo, opo.
Let's go! Woo, papagas na ulit. Sila ulit. <laughs> Hala, kayo ulit?
Kayo ulit, sir.
Lahat ng opening nandiyan kayo ah. Ay, papagas ako, papagas ako ha. Ito, for sure, wala na yung asawa ko nito. Lagi, lagi naman wala yung asawa ko eh. Hindi ako mahuhuli nito. <laughs> Hi!
Hello, sir. Papagas ka, sir. Anong ano?
Siyempre naman, pagpapagas ako, laging full tank pag kayo yung nagpapagas sa akin. Hindi na ako natatakot eh. Alam mo naman. Safe lagi to, safe. Pag sa Unioil, laging safe dito.
Ano bang ano dyan?
Diesel po, diesel ako, diesel.
Diesel?
Yes.
Ito yan.
Grabe no, napakasarap ng gano'n mo pagas dito sa Unioil. Tingnan mo naman yung mga nagsaserve oh.
Full tank ba to, sir?
Mapapa-full tank ka talaga kahit 1,000 lang yung dala mo eh. Sige po.
Mukhang malayo pa nga puntahan mo ba, sir?
Balita ko kasi bukas na yung Pasong Langka kaya pumunta ako dito kasi merong discount, di ba? 7 pesos.
Oo, 7 pesos per
Tapos, di ba meron akong libreng ano, libreng
Oo, payong.
payong tsaka helmet.
Helmet.
Medyo ano, medyo gutom na gutom yung ano ko eh.
Layo pa ng pinanggalingan.
Oo, ho na ho.
Masahe, sir.
Masahe, nag-offer din kayo?
Oh, meron, sir.
Wala naman yung asawa ko.
Only for you.
Wala naman yung asawa ko na ito eh. Sige, Pamasahe naman.
Only for you lang.
Pag ano lang. Di ba?
Ayos ba?
Ay ako. Talagang napaka-safe dito ah. Wala akong inaala. Pangatlo ko na ata to, no? Kapagas. Kasama kayo. Full tank mo na yan. Akong bahala dyan. Ako na, ma'am. Ako na. Ako na, mama. Siyempre, pag gentleman, dapat kailangan ako yung mag-asikaso.
Ako na, sir. Ayoko nahihirapan eh.
Hindi, ako na, ako na, ako na.
Ano yan? Ano yan? Nangyari dito? Ano meron?
Wala lang po, ma'am. Papagas lang po.
At may mga masamasahe at saka may ano-ano dyan? Dito kayo nagkikipaglandian? Ha?
Hala.
Ano lang? Ano ba? Paano napunta dito?
Kaya pala, ang tagal mo lagi pag nagpapagas ka, nandito ka lang, nagkikipaglandian ka pala dito.
Ma'am, pasensya na po. Alis na po ako, ma'am. Sinabi, hindi pala.
Balik ka, sir, ah.
Alak pala safe dito. Sige na.